Hi mga ka-farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga ka-farmers! And for today's video, so magpapatuka tayo. Papakita ko rin sa inyo yung mga alaga natin dito ng mga 1 to 2 months old na mga white pure breed, white Kelso and pure breed golden boy sweater. So mga farmers, meron na po tayo dito mga 1 month old to 2 months old na ipapakita sa inyo ng mga pure breed na galing na po sa breed natin kay Sir Biboy Enriquez at sa AAJ Game Farm. So two bloodlines ito, Golden Boy Sweater and White Kelso. So pure breed po lahat ay ipapakita ko sa inyo at alin na kayo. Short vlog lang naman ito. Nandito lang ako sa backyard breeding area ko. So nilagay ko dito muna yung mga materyales na mga mamahalin na mga materyales ko na pinaparami kasi para nababantayan ko rin. So may mga breeding area din naman tayo sa farm. So yung mga bagong mga release at mga inaalaga natin kasi pag sisiw, talagang masyadong kailangan alagaan mo natin para hindi magkasakit. So ngayon, ito, malulusog na sila at ipapakita ko sa inyo. So meron tayo dito na ganito lang yung pinaglalagayan natin. So flying pen na ganitong materials yung gamit natin. So yan yung mga manok dito. Pero ipapakita ko lang sa inyo muna is yung mga 1 month to 2 months old na mga white Kelso and golden boy sweater. So ito. Ayan. So itong puting to. Ayan yung white na yan. So pure breed white Kelso din yan. Ayan. Kita nyo mga farmers, so ang ganda ng kuha. Ayan. So yung mga pula naman dyan is mga golden boy sweater. So ayan yung mga pula dito. Ayan. Ayan no, ang gaganda 'di ba mga farmers? Ayan, mga golden boy pure yan ha. At ito yung ating white kelso, sinibalang look. So ito yung may mga kelso rin na lumalabas na may konting itim. So may kelso naman tayo na white kelso na pure puti. So ayan, pure white. So ayan, ito golden boy sweater din, pure breed. Ayan, so ito sinibalang. Ayan, ganda. So meron din dito tayo. Marami-rami na to mga ka-farmers. So ito pa. Hindi ko na din na muna natin bugawin ha kasi baka ano sila, ma-stress. So ipinakikita ko lang sa inyo tong mga alaga natin ngayon dito. Ayan, kita ninyo naman kaganda. Oh.
Ayan. Basta dalawang lahi lang yan. Isang white Kelso na pure breed at golden boy sweater naman po yung kulay pula. Ayan. So, yan na yung mga soon to be breeders din natin. Mga magiging breeders din natin yan. Ito pa. Ito lahat to golden boy. Yan o. So, meron na rin sila dyang hapuan kasi para ma-exercise yung lipad nila. Especially pag lalaki yung ating manok. Ayan. So, ito sa baba, mga golden boy sweater. Ayan. So, soon makakapagbenta at makakapag-release na rin tayo ng mga ganitong klaseng mga materyales. So, ito white Kelso din. Ayan. Ito, ang ganda na. Tsaka, ito iba nito, naka-wing band na. Ayan, oh, winning band na na. Pinalagyan na natin para maganda sila tingnan. Ayan. Kita nyo mga farmers, ang gaganda ng tindig. Kahit yung iba naglalagas yung balahibo, pero ano naman yan, magpapalit ng magpapalit ng balahibo. Mapansin niyo yung pagka-hybrid nila, talagang kitang-kita sa manok. Ayan. Hindi sila kagaya ng mga manok lang na nakikita ninyo na walang mga lahi at iba talaga tingnan yung mga ganitong klase. So happy tayo nakapagparami tayo niyan. Yun pa. So ito pa. May mga early birds na rin tayo dito. Ayan, mga malalaki-laki na ng konti. Ayan oh. Medyo malalaki na sila dito. Ayan. Ayan, kita ninyo. Ang gaganda. Grabe. Thank you. Nakapagparami ako nito. So, mga ito lang yung mga bago ngayon na labas. So, marami na rin tayong mga ilang months old na mga 5 to 6 tags. So, marami na rin tayong mga ka-farmers na parami ng mga 6 months old up or mga stags na natin, na mga pullets, pati po mga baby stag roosters na golden boy sweater din. And, ang ganda oh. Tingnan mo, ang ganda. Na golden boy sweater at Kelso. So, ito, mga bagong release na sila ngayon dito sa mga palahi natin. So, yun, every cycle of month, syempre, may mga nangingitlog. So, yun yung mga ini-incubate natin and then napipisa and inaalagaan natin. <clears throat> Meron pa yan. So, ito pa, oh. Pakita mo. Ayan. Mga golden boy sweater din. Kita nyo?
So, hindi natin dinadamihan per <clears throat> flying pen <clears throat> para hindi sila mag-crowded, hindi magkasakit. So, maganda rin itong ganito na nakikita natin yung may mga sakit sa hindi. Once na nakakakita ko na may sakit dyan, hinihiwalay na natin, nilalagay na natin sa isolation area para magamot sila agad. So, yan. So, dito tayo, pakita ko rin sa inyo yung ano. Ayan, ang dami. Ito, meron pa dito. Mga gold, ano rin to? Mga ito. Yan. Ano rin yan? Tawag dito? Golden Boy Sweater. Ayan. 1 month, 1 month old mahigit na yan. Mga magto 2 months siguro, ganyan. Tapos ito yung iba. White Kelso ulit. And, so gusto nyo, marami kasi nag-aanap na update ko dito sa ating mga manok na palahi. Ayan, ng mga Kelso. So, ayan, marami na po tayo ng mga palahi ngayon. So, yung iba, mga ano to, mga tandang na itong mga iba nito. Pero ito lang yung mga nasa section ng bago-bago lang na napalaki na uli natin. So, ita-transfer na yan if ever maging 4 to 4 months na yan. Ita-transfer na din natin yan sa free range area natin kung saan nakalagay yung mga ganong mga edad na. So, hinihiwalay-hiwalay. Kasi ito pong ganitong months nila na 1, 2 to 3. So, ito yung delicate na months kung saan namamatayan pa ng mga sisiw. So, ngayon, talagang pag ganitong mga edad, ina-isolate muna namin at tinututukan muna namin talaga kasi pure breed to mga farmers, wala tong halo. So lahat ng pinakita ko sa inyo ng mga manok kanina na mga 1 month, ay 2 months pataas. So yan po ay mga pure breed natin ng mga palahi. So magagamit ko mga materyales po yan para maparami na, maparami na maparami at makapagbenta ko sa inyo ng mga pure breed na mga materyales. So marami pa dito sa likod mga nakatali. So ang personal breeding area ko to sa likod lang to ng bahay namin para nababantayan ko mabuti. So yan, sa mga ito, gumagamit ako lagi ng Bitmin Pro yan. Ito yung ginagamit ko painom sa kanila sa, ayan, kasi health enhancer to. Ayan. Lahat na ng kailangan ko nandito. Probiotics na kasi siya, Bitmin Pro. Tapos, kapag yung iba naman pong manok, pag may mga sakit, yan, mayroon tayong Sulfur QR. So, ano to, antibacterial. Tapos, gumagamit din ako ng Premoxil. So, <clears throat> ito yung mga ginagamit ko dito ng mga products sa mga manok natin para maging matatag at makasurvive sila ng ilang months. 1 to 3 months. Makasurvive sila. Once na okay na, magiging matibay na yung kanilang resistensya. Ito, ang ganda nitong isa, oh, white na white. Pakita mo yung isa, white na white, super white. Super white Kelso. Ay, lumaba. Ayan, yan, yan, yan. Ayan siya, oh. Walang kaitim-itim. Ayan, ganda, oh. Ganda nito. Ayan. Meron na rin ako mga release dyan ng mga puting-puti. Dito sa ating Mga breeding area na nauna. So marami na rin tayong ganyan palabas. Kuhanin natin tong isa. Ito. Kuhain ko yung isang piraso na all white. Ano siya? So ito, pakita ko sa inyo, labas ako para hindi ma-stress masyado yung ating mga manok. So ayan. Pisliti picture. Dito mo dito, sorry.
Picture.
Kana dito. Dito.
Sa.
Yan. So, ito mga ka-farmers yung <laughs> likot. Ah, pakatapang! So, ito mga ka-farmers yung example natin dito na pure breed na likot. Harap ka na nga lang. So, yan. Tatakot siya. So, ito mga ka-farmers yung example natin na pure breed white kelso. Pakita mo. Kita mo siya. Buo na yung pakpak niya. Ang ganda. All white. Walang, hindi to sinibalang dahil walang itim. Super white. White kelso. So, magkano? <laughs> Wala pang presyo. Ah, wait lang. Pinapakita pa kita sa vlog eh. So, madami sila dito ha. Ayan, lahat ng pinakita ko sa inyo, mga almost 50 pieces mahigit na yan dito na batch nila. So, ito transfer yan after nila mag 3 months pataas na. So, ililipatan natin sila sa range area. Pero ngayon, dito ka muna sa flying pen. So, ayan. Ay! Tingnan mo galit! Napakatapang! Super! So, ayan. Hayaan nyo mga ka-farmers, sa susunod, makakapag-release din tayo ng mga ganitong mga manok. Gusto ko na talaga sa inyo magbenta ng mga pure breed ng mga Kelso at GBS. Kasi super dami po talaga nagtatanong na kung may release na. Hindi lang po pala ganun kadali na mag-ano, hindi po pala siya ganun kadali mga ka-farmers na mag-breed na mabilisan. Lalo na kung limited lang yung materyales mo, hindi ganun kadami, hindi ganun kabilis yung pagbili mo ng materials. So, bibilang talaga pala siya ng years bago ka makapagparami ng mga manok. Pero ngayon, almost nasa hundreds plus na rin naman. Nangangagat pa. So, nasa almost 100 plus na rin po yung mga parami natin. Pero siguro one roll pa, baka makapagbenta na po ako. So, yan. Saan ko ba ito kinuha? Saan ko ito kinuha? Dito. Oh, sige, balik na nga kita. Sungit. Ah.
So, yun, ang mga naghihintay sa update ko dito sa ating mga breeding ng mga White Kelso and GBS, nakapag-update na ako sa inyo. So, sa susunod, i-update ko naman sa inyo yung mga stags ko na mga nakatali at soon to be mga inahin ko rin ng mga pure breed White Kelso and pure breed GBS or Golden Boy Sweater. So, sa ngayon, ito muna pinakita ko sa inyo mga new batch at nandito lang kasi ito sa likod ng bahay namin kaya madali ko lang na vlog. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, so syempre, pinaghihirapan natin yung pagbe-breeding para makapagbenta tayo soon. So, konting-konting hintay na lang po. Siguro sana makapagbigay na po tayo sa inyo ng mga pure breed. Pero ngayon, may mga release kaming 3/4, 1/4 na mga sisiw, na mga pure, mga Kelso and GBS. So, 1,000 po yun yung 3/4 white Kelso blood and 1/4 battle cross. Tapos yung Golden Boy, ganun din. 1,000 per lalaki, tapos 500 po yung babae nun. Yun yung po yung release natin ngayon. Sa mga stag, naubos na po yung Golden Boy sweater ko na binibenta. So mag-update ako soon kapag may mga bago tayo release na ibebentang stags. So yun mga farmers, thank you for watching and happy farming!